Hello guys, uh, welcome naman po kayo sa aking panibagong video. Welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, uh, pasensya na kayo guys kung di ako nakapag-upload ng long form video kasi busy tayo mga ka-idol ko. Hanggang mga hanggang short video lang tayo mga idol. Sa mga subscriber ko po, maraming maraming salamat po sa pag-watch ng aking mga video sa long form man o short video mga ka-idol ko. Siya nga pala mga idol, itong aking may bahay mga ka-idol ko. Ayan. Ayan. Shout out sa mga subscriber ko dyan. Yan mga ka-idol. Ha?
Hello.
Araw po ngayon ng Monday. Yan. Happy Monday sa inyong lahat mga ka-idol. Napakainit ang panahon ngayon mga idol. Oh. Dito sa amin napakainit. Dati maulan, ngayon pumalit naman. Init. Tag-init na. Malapit na naman ang summer mga ka-idol. Thank you for watching mga ka-idol.